Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Documents.
Opo. So papaano po ang gagawin ng ating mga senior citizen para po ah, makapag-comply diyan sa sinasabi ninyong ah, benefit? Dapat po ba silang magtungo sa tanggapan ng ah, N C S C? Papaano po ang gagawin, ah, Doc?
Madali lang po ito, Usec, no? Kailangan lang nilang mag-apply. Yung application forms na sa mga O S C A natin, sa mga L G Us, o kaya sa ating Social Welfare Development Offices.
Mhm. Mhm.
So doon po, pag sila ay nakapag-apply nito, may basic requirements po tayong hinihingi dahil naman po uh, answerable tayo sa Commission on Audit, no?
Aha, tama po.
So we have to be compliant with that. So meron nire-require na basic primary I D na iisa lang doon kasama sa iyong um, application, kagaya ng either P S A Live Birth Certificate o kung wala nun, yung ating PhilSys National I D. Kung wala naman yun, dalawa at least sa, sa ating tinatawag na secondary I Ds. Heto yung kasama yung O S C A I D mo, partner ng isa pang government I D, G S I S, S S S, passport, PhilHealth. Yan po sila yung ating mga hinihingi sa kanila.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!